Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Pareho kaming walong taong gulang ng pinsan kong si Leo noon. Sa Sitio Ilaya kami nakatira, kasama ng aming mga kapamilya. Maliit lang ang sitio namin. Halos dalawang angkan lamang ng magkakamag-anak ang nakatira rito. Dahil bakasyon noong mga panahong iyon, sinusulit naming dalawa kasama ng iba pa naming mga pinsan ang maglaro at sa iba't ibang lugar sa sitio. Napakalawak ng mga palayan at maisan sa sitio namin kaya nakakatuwang magtakbuhan dito. May bundok rin sa ibang bahagi ng sitio. Bundok na nababalutan ng masukal na kagubatan at mga punong kahoy. Minsan ay sumusuong kami sa gubat para lang makaakyat ng santol at kaimito. Minsan rin ay nagnanakaw kami ng mais sa mga nadadaanan naming maisan. Minsan naman ay naninimot kami ng mga palay sa palayang naanihan na. May mga natitira pa kasing mga palay rito. Nakakatuwa dahil minsan ay marami kaming nakukuha, kaya masaya kaming pinapayagan ng aming mga magulang na maglaro sa mga naanihan ng mga palayan. Kapag tulog naman ang dalawa kong kapatid sa tanghali, pumupunta ako kina Leo kahit medyo may kalayuan ang bahay nila sa amin para lang maglaro ng holen at ng text. Halos isang kampo din ng maisan ang layo ng bahay nila sa amin. Ganoon kami kalapit sa isa't isa. Nag-iisang anak lang si Leo, kaya laging nalulungkot ito at humihingi kina tito at tita ng kapatid para may makasama at makalaro ito. Pero sa kasamaang palad, hindi pa rin nabubuntis si Tita Sandy. Isang hapon, nasa bahay ako ni Leo at dalawa lang kami ang naroroon. Naglaro kami ng text. Dumalo sa isang okasyon ang mga magulang ni Leo. Kaarawan di umano ng inaanak nila sa kasal sa town proper. Malayo ito sa sityo namin, tinatayang isang oras ang lalakarin bago makauwi sa bahay sina tito at tita mula sa town proper. Sumapit ang alas sais ng gabi nang hindi pa rin umuwi sina tito. Unang beses itong nangyari na iniwanan nila si Leo na walang kasama. Dahil wala namang telepono o cellphone noon, wala kaming alam kung ano ang dahilan ng hindi pag-uwi ng mga ito sa tamang oras. Alam kong alam din ng mga ito na si Leo lang ang mag-isang naiwan sa bahay nila, kaya nakakapagtaka na hindi pa rin sila umuuwi. Mabuti na lamang at pinuntahan ko ito. Kahit papaano ay may kasama ito sa bahay. Nagsindi kami ni Leo ng mga ilawang digaas sa loob ng kanilang bahay. Wala pang kuryente noon kaya digaas ang lahat ng mga ilawang ginagamit ng mga taga roon.
Hindi rin naging problema kung may makakain ba o wala sa bahay nila dahil may mga pagkain namang natira noong tanghalian. Ang ikinakatakot namin ay wala kaming kasama sa bahay. Baka bigla kaming pasukin ng mga aswang o maligno sa loob at patayin kami ng mga ito. Natakot ako para sa aming dalawa, kaya niyaya ko si Leo na sa bahay na lang muna magpalipas ng gabi. Agad naman itong pumayag. Waring naramdaman din nito ang pagkatakot ko para sa kalagayan naming dalawa. Agad na kinuha ni Leo ang bag nitong ginagamit sa school. Inilabas ang mga gamit sa loob nito at pinalitan ng damit at kumot na gagamitin niya sa pagtulog sa bahay. Pinatay namin ang mga ilaw, inilock namin ang pinto at binuksan ang mga bitbit na flashlights at nagsimulang maglakad sa madilim at makipot na kalsada palabas sa bakuran nila. Sobrang nakakatakot ang dilim ng gabing iyon kahit may bitbit kaming flashlights. Kung bakit walang buwan ay hindi rin namin alam. Kaulan lamang ng umagang iyon kaya maputik ang daanan. Malagkit na dumidikit ito sa aming mga tsinelas na lalo pang nagpadulas sa bawat paghakbang naming dalawa. Halos mapigtas ang aming mga tsinelas sa dulas nito. Magkadikit kaming dalawa ni Leo habang naglalakad. Ang flashlight ko ay nakatuon lamang sa kalsadang aming tinatahak, samantalang si Leo naman na nasa aking likuran ay kung saan saan itinututok ang liwanag ng flashlight nito na bahagya kong ikinatakot. Sa isip ko, paano kung may matiyempuhan ang liwanag ng flashlight nitong nilalang ng dilim? Bumilis ang pintig ng puso ko sa isiping iyon. Pinagsabihan ko na lamang itong sa kalsada lamang itutok ang liwanag nang sa gayo'y hindi kami matakot sa aming kapaligiran. Maya-maya'y dumating na kami sa bungad ng kampo ng maisan. Nasa kabilang dulo ng kampong ito ang aming bahay. Kahit pa sabihing lagi akong dumaraan doon ay natatakot pa rin ako sa kampong iyon. Literal na wala ka kasing makikita kapag nasa kalsadang nasa gitna ka nito. Kapag may dumagit sa'yong aswang o may makikita kang maligno, walang makakapansin sa'yo, maliban na lamang kung may makakasalubong ka o may sumusunod sa'yo. Balot pa rin ng kadiliman ang buong kapaligiran. Walang kang maaaninag na kahit ako sa paligid mo. Halos gising ang lahat ng pakiramdamdam naming dalawa habang inuumpisahan namin ang paghakbang papasok sa maisan. Mabilis ang aming mga paningin, matalas ang aming mga pandinig, ganoon din ang aming pang-amoy. Dapat maging handa kami sa kung anuman ang mangyari sa gabing iyon. Sa gitna ng kampo ng maisan ay may isang malaking puno ng duhat. Dumagdag rin ito sa kilabot naming dalawa. Marami kasi ang nagsasabing pinamamahayan daw ito ng mga maligno. Sa sobrang tanda ng puno, pwede ngang pinamamahayan na ito ng mga maligno. Habang papalapit kami sa puno ng duhat, unti-unting lumalamig ang hangin umiihip sa amin. Bawat dampi nito sa aming mga balat ay may halong kilabot na dala. Nanindig ang aking mga balahibo ng mga oras na iyon.
Halata ring takot na takot si Leo dahil nakakapit na ito ng mahigpit sa damit ko sa likuran, habang dahan-dahan kaming naglalakad palapit sa puno ng duhat. Napatalon kami sa gulat nang may biglang sumitsit sa aming dalawa. Naging mabilis ang pag-ikot ng ilaw ng aming mga flashlights. Inilawan namin ang unahang bahagi ng kalsada, baka may taong makakasalubong kami, at tumingin din kami sa aming likuran, baka may sumusunod na tao sa amin. Matinding takot ang bumalot sa aming dalawa nang wala kaming makita. Sa unahan at likuran namin. Isang sitsit uli ang aming narinig. Sa pagkakataong iyon, alam na naming sa bandang unahan ng kalsada nanggaling ang sitsit. Dali-dali naming inikot ang liwanag ng aming mga flashlights sa unahang bahagi ng kalsada. Nanindig ang lahat ng aming mga balahibo dahil pareho naming nakita ang isang nakakatakot na tiyanak sa may bandang unahan namin. Halos limang dipa lamang ang layo nito sa amin. Nakakatakot ang mukha nito. Para itong sanggol na demonyo ang mukha. Malaki at pula ang mga mata na animoy sinakal ito ng malaking kamay. Nakangiti ito habang nakatayong paharap sa amin. Agad kaming tumalikod at umakmang tatakbo pabalik sa aming pinanggalingan, subalit may isa pang tiyanak na nakatayo rin sa aming likuran. Nakakatakot din ang hitsura nito. Pakiramdam namin ay nakulong kaming dalawa ni Leo. Wala na kaming matatakbuhan pa. Hanggang sa makita ko ang malaking puno ng duhat. Pwede kaming tumakbo at magtago sa punong iyon. Pagtutok ng flashlight ko sa tiyanak na nasa unahan namin, nasa harapan na namin ito at patuloy na naglalakad palapit sa aming kinaroroonan. Halos maihi kami sa takot. Hindi namin alam kung ano ang gagawin. Katulad ng tiyanak na nasa aming harapan, naglalakad na rin palapit sa amin ang tiyanak na nasa aming likuran. Mabilis pa sa kidlat ang pagtakbo naming dalawa sa puno ng duhat. Kaagad kaming gumapang patago sa ilalim ng malaking puno. Sa dalawang malalaking ugat nito ay pinagsiksikan namin ang aming mga sarili para lang hindi kami matunto ng dalawang tiyanak. Pinatay namin ang aming mga flashlights at tahimik kaming nakiramdam. Mabilis at mahinang paghinga lamang namin ni Leo ang naririnig sa gabing iyon, kasabay ng mga kulisap na panggabi. Sobrang malikot ang aming mga mata sa pagbabantay sa dalawang tiyanak. Kung saan ang mga ito lilitaw. Nanginginig kami sa takot. Halos magkayakap na kaming dalawa sa sobrang kaba. Kaba sa susunod na mangyayari sa amin na pwede naming ikapahamak o ikamatay.
Nang gabing iyon, hinding-hindi ko iyon makakalimutan sa buong buhay ko. Iyon na siguro ang pinakanakakatakot na nangyari sa akin, maging pati kay Leo. Ilang sandali lang ang lumipas at may narinig na naman kaming sumitsit. Mabilis kong pinailaw ang dala kong flashlight at hinanap ang tiyanak. Hindi ko ito nakita. Pinailaw na rin ni Leo ang hawak nitong flashlight. Nanginginig kami pareho habang hinahanap namin ang dalawang tiyanak. Subalit wala ang mga ito sa aming harapan. Itinaas ko ang liwanag ng aking flashlight sa taas ng puno. Pareho kaming napaiyak sa takot ni Leo nang makita namin ang apat na nakangising tiyanak sa sanga ng duhat. Katulad ng mga naunang tiyanak, nakakatakot din ang mga ito. Malalaki at pula ang mga mata ng mga ito na akala mo'y may namumuong dugo. Nakangiti ang mga ito habang nakatingin sa aming dalawa. Hinawakan ko ang kaliwang kamay ni Leo at hinila siya patayo para tumakbo. Laking gulat namin dahil may pitong tiyanak na pala sa paanan naming dalawa. Sa tagal naming nakaupo doon sa ilalim ng mga malalaking ugat, may mga katabi na pala kaming tiyanak doon. Sumigaw na kami ng ubod lakas. Kumapit ang mga ito sa paa namin at pinipigilan kaming tumakbo. Hindi kami makagalaw sa lakas ng kapit ng mga maligno. Sigaw kami ng sigaw ni Leo. Sigaw ng saklolo. Sigaw na sana ay may makarinig mula sa kalagitnaan ng maisang iyon. Hindi na namin alam kung ano ang aming gagawin. Takot na takot kami para sa buhay naming dalawa. Pinagsisipa namin ang mga ito. Hanggang sa isa-isang itong nagtanggalan sa pagkakapit sa amin. Wala na kaming sinayang na sandali at tumakbo na kami ng mabilis hanggang makalabas kami sa kampo ng maisang iyon. Tuloy-tuloy ang naging pagtakbo namin hanggang marating namin ang bahay. Iyak kami ng iyak habang yakap ni Mama at Papa. Ramdam ng mga ito ang pagkatakot namin. Pinainom kami ng malamig na tubig dahil putlang-putla na daw kami. Hindi pa rin kami bumibitaw sa pagkakayakap habang nagkukwento kung ano ang nangyari. Doon namin nalaman na may mga tiyanak daw pala talagang naninirahan doon. May bahay daw katabi noon ang puno ng duhat. Bahay ng isang matandang babae na binabayarang maglaglag ng mga sanggol. Kung saan saang parte ng bayan daw nila nanggagaling ang mga customer nito. Nilalaglag ng matanda ang mga kawawang sanggol at binabaon ang mga ito sa lupa sa puno ng duhat. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.